Diba? Ayan. Ayan, ito po yung ano, yung pagkain ni Mingming. Yung karne. Ang init. Hihimayin ko kasi ayan ang kakainin ni Mingming ngayon. Nasobra naman ang init sa microwave. Hindi ko tuloy mahimay-himay ang init. Ang karne yan, karne, pagkain ng pusa. <laughs> Ang sosyal ng pusa dito. Minsan ayaw niya pa yung cat food niya. Gusto niya karne o kaya manok. Maarteng pusa. Hinihimay-himay ko yung pagkain niya. Ang init. Sobrang sa microwave. Anin ko na lang ng kutsilyo. Ano, ang init eh. Yan. Diba, ang dali pa niyang mahiwa. Yan ang pagkain ng pusa namin ngayon, si Mingming. Nalalaglag yan. Himay, himay. Sobrang init eh. Yan ang ano, kutsilyo. Anin ko siya. <laughs> Yan ang pagkain niya. Yan. Kita niyo ba? Yan. Yan ang pagkain ni Mingming. Bibigay ko sa kanya ngayon. <laughs> Oo, hindi ka lalabas, hindi ka lalabas. Ang laki-laki mo na ang kakakain, no?
Ayan ang aming pusa. Ayan siya. Ayan na. <laughs> Nag-alaga pa ng pusa. Teka lang. Sandali lang, Ming. Ayan na. Ayan. Kain ka na, dali. Kain na, Ming. Kain na. Kain na. Jesus. Kain na siya. Ang taba niya na, oh. Ang taba niya na. Kain na, Ming. Nainitan. <laughs> Yan, nainitan siya. Oh. <laughs> Medyo mainit pa eh. <laughs> Hindi niya tuloy madire-diretsong nguya. Bye-bye na. At lilinisin ko pa yung kanyang anuhan yan dyan sa dumudumi. Linisin ko muna at marumi. Bye-bye na.